Taas mo pa tayo.
Yan, wala na. Ganyan na lang.
Parehas na kay nanay.
Sige pa tayo, taas mo pa.
Ay, kaya mo yan.
Yan na yan.
Okay. Basta tayo, wag mo siya tigasan tayo, ah.
Sabi tatanda natin sa kanila.
<laughs>
Si ate bata pa yan. fifty. fifty years old lang.
Magkaedad lang tayo, ma'am. fifty-five.
Ha?
Magkaedad lang tayo.
Kayo fifty-five?
Opo.
Consider tayo.
<laughs>
Sige kuya, relax lang ha. Lambot lang kuya, yung legs.
Dapat daw frozen shoulder.
Ayan, lambot lang to. Bagsak mo lang yan.
Oo.
Oo!
Yun na. Frozen na. Parang siyang
Frozen na.
Isa pa.
Ito alam, alam kong pupunta ako kay Al eh.
Bagsak lang.
Makikita ni Al itong frozen shoulder ko. Eh sabi nga ni Gary.
<laughs>
Umiyak siya. Kaya ginawa ko, itong last four days, nag-dumbbell ako ng dumbbell para lumambot. Sabi ko baka umiyak din ako.
<laughs> Pero kuya, yung sa'yo hindi masyado. Normal siya. Kasi pareho siyang ganun eh.
Pag na-exercise ko ng dumbbell-dumbbell ko, nawawala.
Oo. Yung, yung kay sir, ganun lang talaga yun. Yung, hindi niya mataas yun.
Oo.
Ano ang pangalan?
Ang tagal niya, tinerapy sa Adventist, yung ito niya, tagal din.
Hmm.
Bago hanggang sa parang wala na lang, church, nanood siya sa T V ng exercise. Yun lang pala yung exercise din.
Ano nga yung, saan ba tayo nag-usap sa Messenger?
Sige daw kuya, ganun mo ulit yung kamay mo.
Meron ba?
Taas mo.
Messenger.
Kasi ang pangalan
Kay
Sige pa.
ay, ang pangalan ay, ay pala, si Kuya Reynaldo
Katapang Roque.
Iwan talaga ito.
Roque.
Ha?
Huwag na lang.
Iwan. Sakit dito.
Kaya kaya sabi ko, siya na message kasi hinahanap niya yung padala sa account niya.
Okay. Sa ilalim na. Isa pa.
Oo, account niya.
Okay.
Okay.
Reply siya, ngayon ko lang nabasa. Oo. Kasi nalit na kami kagabi na kami nakakapag.
Thank you, Al.
Thank you rin po.
So,
Sa twenty-two na lang ulit.
Apo.
picture ko kayo pa.
Ah, sige. Wait lang kuya.
Ah, sige.
Nag <laughs> nabitin pa eh.
Ay, sa twenty-two.
Pag sumumpong, puntahan na lang kita sa Nara.
Anong oras eh?
Anong araw yung twenty-two?
Pwede po. Check mo na sa calendar.
Pa-check muna.
Parang Friday.
Oh, maganda kung Friday kasi Thursday, Friday ako namin.
Oh, Friday po,
Oh, Friday, twenty-two.
Friday.
Friday.
Ayun, okay.
Sakto.
Dalawa kami.
Sige po.
Papa, ano, C R lang muna ako dito.
<laughs> Adi na.
Alright. Kuya, ganun ka rin daw. Ayan, one more. Thank you po.
Sige kuya, salamat.
After eight hours, ligo, bawal uminom ng malamig.
Kaya kuya, ay, pag gumaling na, di ko na malilinlang sa pera yan.
Bawal uminom, bawal uminom malamig gabi.
<laughs>
Bahala ka sa wallet niya.
Bawal uminom ng malamig gabi.
Sabihin mo lang tayo kung anong gusto mong gawin ko. <laughs>
Ay!
Hindi na kasi, oh, ito na siya, ako na, wala ka na.
At least mag maganda pala maano si kuya.
Kaya nga,
Maganda stress siya para sa'yo na yan lahat, bahala ka na.
tawa niya, tawa na ko. Sabi ko, dalhin lang ko ng papa mo lagi.
<laughs> Okay. Dito na kuya ulit. Balikan natin. Oh, wag mo kuya tigasan na. Relax lang. Ito yung wala naman sakit eh. So, relax. Inhale ka lang kuya.
Batang pilipit ka.
One, two, three pa.
Exhale.
Parang si ate ko nakapag-asawa, tapos doon sila tumira.
Isa pa kuya. Ito kuya, wag mong titigasan ng ganun.
Kaya,
Masyadong matigas ha.
Hmm.
may southern side, di ba?
Inhale ka. Exhale. Ay, isa pa kuya.
Yan, kay Danny Burnett.
Masakit kuya?
Oh, sakit.
Sobra.
Kapatid na kasama ate ko, kakilala yung
Sobra.
Basta huwag mong pigilan.
kaibigan niya.
Lambutan mo lang.
Hmm.
Hindi, ito, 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 ito.
Ay, sige.
Nakilala ko yan.
Exhale.
Nahilot ko na niyan. Ay, dapat nalagutok na.
Grabe. Tigas kuya.
Ayoko lang pala eh.
Matigas yung kay tatay, oh. Mas matigas to. Sige tayo, taas natin tayo. Taas mo na tayo. Ikaw magtaas. Sige, straight lang to.
Talaga yung katawan.
Oo.
Ibig sabihin na hindi ka makabra?
Inhale ka tayo. Exhale.
Yung iba nga, hindi nakakabra.
Yun tayo.
Yun.
Naramdaman mo tayo. Grabe, no?
Magyayok ko kaya.
Hmm. Sakit.
<laughs> Taas lang tayo. Nauna pa yung kay tatay. Mas okay na.
Ay, sa... Nakaya niyo ba?
Hindi pa, ay nakahiga ko lang.
Grabe tayo, no?
Parang pakiramdam ko nag-init.
Ano?
Hmm, napunit eh.
Thank you. Ingat kayo ha.
Punit yung balat, no?
Bye dito po.
Parang
Ano, mga ganitong oras? After lunch?
gano'n na lang sana na yo.
eleven?
<laughs> Napahiga, napaano si tatay tuloy eh.
Thank you.
Napabuntong hininga eh. Na tay.
Pwede sumigaw tayo. Ha! Ganun tayo.
Oh, mas, mas matataas mo na yan tay. Pakiramdam mo, di ba? Masubukan mo, hawakan siya. Sige, hawakan mo lang. Wala pang lakas, no?
Wala.
Oo. Wala yung lakas. Sige tay. Hindi, straight lang ganun tay. Yung, hindi, yan, dalawang kamay yan. Straight mo na. Yan, tapos, saka mo siya itaas. Sige, taas mo. Sige pa. Oh, sige pa. Oh, sige pa tayo. Oh, sige pa tayo.
So, tayo. Lampas na yan tayo.
Oh, di ba?
Hmm.
Mas lumambot na, no? <laughs> Yun na lang na sana eh. Ganun din, no, kay tatay. Oh. <laughs> Oo.
Pero grabeng sakit.
Iba kasi pag lalaki pa, pag babae.
Hindi kayang tiisin ni tatay. Di ba, tay?
Oo.
Si nanay kasi wala pa.
Mix kasi yung kay nanay ni.
Ito na, pwedeng pwede na to eh. Kahit ibaras-baras mo na lang yan, pwede na eh. Kasi dati hindi mo siya maibaras, ang tigas eh.
Hmm.
Di ba? Pero yung gano'n, no? Oh, taas mo pa tayo. Tayo pa. Wala lang lakas, no?
Wala, walang lakas.
Oo. Ganon din na sa'yo kanina na walang lakas na, nay.
Oh, pwede na, oh. Oh, kanina, hindi tayo, eh, no?
Pero may ano talaga dito.
Oh, hindi, kasi ganun talaga yun. Kasi napunit siya, eh.
Oo.
Sa punit na yun, di ba? Oh. Pero hindi pa tayo tapos tayo.
<laughs>
Sige lang. Testing pa natin tayo. Masakit pa?
Oh, sakit-sakit pa rin. Pero okay lang ah.
Lam- lambutan mo lang tayo. Okay na rin. Dito na lang sa gilid tayo pag ganun tayo. Para mas solid na natin to. Sige tayo. Ito yung isa pa eh. Ayan. Lambutan mo lang tayo. Sige tayo. Tulungan mo ako tayo magtaas. Ha? Inhale ka lang. Exhale. One, two, three.
Aray.
Sige tayo. Huwag ka tumayo. Oh.
Aray.
Ayun na. Sabi ni tatay, masakit na talaga. <laughs> Sabi ni tatay, aray na talaga. Na kanina, walang aray eh.
<laughs>
Kinaya ni tatay. Yung pangalawa, medyo sumabit. Aray, aray. Hindi, masakit na sa napunit na kasi, no?
Oh, siguro.
Oo. Sige tayo, ano ka lang dito. Ah, higa ka naman. Para, uh, higa lang tayo, tihaya.
Higa naman
I-relax lang natin siya. Ba't parehong ano nyo tayo? Pareho na nung ano ni nanay.
Ewan ko sir, kung bakit parehas.
<laughs> Yung balikat nyo, no? No?
Kaya nga.
Gitna, gitna ka tayo konti. Yan, sige. Pareho yung balikat.
Ah, pag natutulog daw kami, naiipit namin, wala man.
<laughs> Hindi po yan. Hindi ba kaya diabetic? Si tatay?
Wala man.
Ay, hindi din daw.
May lahi lang, lahi lang.
Ah. Hmm. So, pwede po dahil doon din kaya medyo mabilis siya mag, ano, mag-accumulate yung problema. Pag na sumakit tayo siya, huwag mo siya pigilan na hindi galawin. Dapat pag sumakit yung balikat nyo, lagi nyo siyang i-exercise. Huwag nyo, wag, yung, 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 ah, masakit eh. Huwag ganun. Dapat ipilit nyo siya.
Ano, ano sir, ano eh, hanap buhay ko, laot eh, dagat.
Hmm. Ah, isda.
Hmm?
Oh, nag, na, ma, ano, lambat, oo.
Lambat. Halos araw-araw din yan.
Oo nga. Sige tayo, inhale. Exhale. Yun. <laughs>
Okay lang siya pag paputok. Pag dito, grabe sakit ah.
Hindi, ganun din yan. Hindi ito masakit ay. Saan pala kayo na umuwi?
Manalo, Barangay Manalo.
Ah, dito lang rin. Hmm, Manalo.
Manalo, Barangay Manalo.
Ah, Manalo. Yung pag ganun, extension, di ba?
Hindi, Barangay Manalo.
Ah, Barangay Manalo.
Oo, puntang Rojas.
Ah, sa Rojas.
Hindi, dito lang una ng Salvacion, Barangay Salvacion.
Mm.
Oh, bago makarating San Rafael.
Yun nga, inadaanan namin yung ano, yung basketball court na ano.
Ah, may gym.
Oo. Mm. Ganun din ba yung barangay nila?
Opo, sir.
Lambutan mo lang tayo. Sige lang, yan.
Ah, sige.
Inhale ka lang tayo. Huwag lambutan mo lang.
Ah, sige.
Inhale. Exhale. Tapos lambot pa ulit. Huwag mo tigasan. Yun.
Ayun.
O, di ba? <laughs> Pero tay, yan, subukan mo i-ganon yung kamay mo ulit.
Sarap sa pakiramdam pag nagaputok eh.
Oo. Sige pa, tay. Sige, sagad mo, tay.
Yan, talaga yan lang.
Konti pa, no? Kontian na lang natin, tay, ha? Ganito, yung gusto kong gawin kay nanay. Yan.